Asenso Pilipino.
Good day mga ka-asenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay niyo sa pag-asenso. Ito ang D T I Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy M S M Es.
Asenso Pilipino.
Isaw, Adidas, Betamax. Yan ang mga paboritong street food nating Pinoy. Ako sure ah, hinahanap-hanap at cravings nyo yan. Pero paano kung sabihin namin sa inyo na pwede mo nang ma-enjoy ang isaw anytime, anywhere, ready to eat at gawang proudly Pinoy? Kasama natin ang owner ng J's Crispy Isaw, si Bryan Soriano. Bryan, hello, welcome to Asenso Pilipino.
Maraming salamat. Ma maraming salamat po for inviting me po dito and eto na po yung product po natin.
Okay, eto siya, no? Ito ang ikwento mo, J's Crispy Chicken Isaw.
Ah, yes po 'no.
You have J's Lettuce Crisps.
Lettuce crisps, yes po.
Ilang uh, mula nang sinimulan mo ang produktong ito?
Ah, yun po 'no, um, bale nag-start po kami two thousand nineteen and, um, before po eh, before anything else, I really like to thank MyPuhunan kasi hindi po namin mararating yung narating po nitong product if it's not for MyPuhunan po. So yun po, na-feature niyo po kami ng two thousand nineteen and, um, nanggaling po kami sa maraming luging negosyo. Um, nandito po yung misis ko na after po namin malugi sa tatlong sunod-sunod na negosyo, nag-decide po kami na magnegosyo na lang sa bahay para po mas less yung, um, yung puhunan, mas less yung, ah, risk. So nag-start po kami talaga na magluto sa bahay, tas nagbenta lang po kami sa Facebook, sa marketplace.
Oo. So kumbaga, ang negosyo mong ito, ito ang jumakpat mong negosyo.
Yes po. Yes po.
So bago natin pag-usapan na ng detalyado ito, tatlong beses kang nagnegosyo na lugi.
Yes po.
Ano-ano yun?
Ah, nung una po 'no, nag-start po ako sa isang food park. Um, i-, ah, bali dalawang beses po ako nag-food park.
Okay?
Ah, isang beses po, ah, one in Kapitolyo, Pasig. Pangalawa po, one in Q C. Ah, nung time po na parang medyo nakikita na po namin na palubog na po siya, no, nag-try po ako the second time. And unfortunately, after one year, lumipat po ako sa pangalawang food park. After three months, four months, nagsarado na po yung buong food park. So sabi ko po, hindi, baka tuition fee lang. So nagsubok pa po ako ng isa.
And yun nga po, sa kamalas-malasan po after six months, yung third venture ko po is nag-close down po agad.
So, tatlong food park yun?
Ah, yung pangatlo po is, ah, nag-start po ako ng kiosk para ah, nag-offer po kami ng pasta, pizza, and chicken.
Oo. Mm.
Unfortunately, since nga po laki ng kumbaga naging effect nung sunod-sunod na lugi sa finances, hindi na po namin kinaya.
Oo. Looking back, Bryan, palagay mo bakit nalugi ang tatlo mong negosyo?
Um, ako sa akin po 'no, kasi, hmm, most probably po ano, eh, ah, malalaki po yung mga puhunan na pinasok ko po 'no. Kaya yung fu ah, first food park ko po nag-range po siya ng three hundred thousand.
Magkano noon?
So for a fifteen square, tapos, um, three hundred thousand po yung puhunan, medyo mabigat po talaga 'no.
Mm.
And sa food park po kasi hati-hati ng yung mga seating capacity.
Mm.
Yung second ko po, yun po yung medyo malaki. Kasi kilala po 'tong food park. Siguro po nasa ano po yan, sa five hundred thousand, six hundred thousand.
Hmm.
And dun po sa pangatlo ko po, at least medyo mas maliit. Pero kumbaga since talaga naubos po lahat ng savings namin, wala po, naubos po talaga.
So, na-wipe out kayo.
Na-wipe out po talaga.
Wala na kayong perang mag-asawa nun.
Wala na po. Actually, I've I've shared this po 'no, na ultimo panggatas wala na po akong pambili. Kasi first pa lumabas na po yung unang anak namin. And, um, talagang wala po, wala pong kahit ano, wala pong pambili ng gatas. Kaya sabi ko pinag-iisipan ko po nun kung magnenegosyo pa po ako or mag maghahanap na lang po ako ng trabaho, eh. Pero sabi ko po since, ah, bata pa lang po ako, na-train na po ako to be a businessman and parang kumbaga navi-vision ko na po talaga na magiging entrepreneur ako. Sabi ko hindi ko po ano, hindi ko po bibitawan 'to kasi alam ko na meron po akong magagawang isang concept na papatok.
Mm. So, kumbaga, you did not lose hope.
Yes po.
Ang ibang tao kasi after three losses, wow, they'll be, they'll think they're a failure, ayoko na, I'm not meant for this.
Yes po. Yes po.
Pero did you think of quitting at any point?
Maraming beses po 'no, pero, um, like po nung, ah, makikita niyo po sa pack ng isang isa isaw po namin 'no, there's this Bible verse na Jeremiah twenty-nine verse eleven.
Mm.
Um, di ko po di ko po sobrang kabisado pero the the, um, the passage says na God has plans for you.
Mm.
So naniwala Plans I have for
So it's, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to fail you, plans to build you a hope and a future.
Yes po.
That's Jeremiah twenty-nine eleven.
Verse verse eleven, yes po.
Yan.
So ito po yung pinanghawakan ko na Bible verse all throughout po ng business journey ko po.
Mm, okay. So tatlong lugi, tatlong talo. Paano ka napunta dito?
So yun po 'no, um, nung time po kasi two thousand nineteen, nag-usap po kami ni misis na sabi ko, "Hindi puwedeng ganito, hindi puwedeng wala tayong gagawin." Siya po talaga yung nagpapalakas ng loob ko na Anong gusto mong gawin? Gusto mo bang bumalik sa trabaho o gusto mo bang magnegosyo?" So parang nag for for a time po nag-freelance po ako 'no, kasi since I T graduate po ako 'no.
Hmm.
So nag-freelance po ako as programmer. Pero after mga one, two small project, sabi ko, gusto ko talaga mag-food, gusto ko po talaga mag-food business, gusto ko po talaga magnegosyo. And during nung time po kasi na nag-iisip po kami ng inenegosyo, yung third, ah, na nagsarado po namin na concept, meron po kasi kaming mga isaw on stick. So parang sabi namin, isaw on stick. Tas since nauuso po nung panahon na yun yung mga butcheron na nasa pack, sabi ko, walang gumagawa ng isaw. Sabi ko, try natin, try natin siya. Then yun po, nag-ano kami, nag-R and D kami. Sabi ko, walang gumagawa ng isaw, crispy isaw na may flavor. Sabi ko, parang okay to ah. Eh di yun po, sinubukan namin sa bahay. Nung una po, nagpatikim po kami ng, sa mga kaibigan. And eventually, biggest break po is yung nakausap ko po si MyPuhunan. Honestly, yun po talaga. Um,
Pero wala ka ng pera noon. Sinabi mo kahit pambili ng gatas, wala na.
yes po. Yes po.
Saan mo nakuha ang puhunan para umpisahan ito?
So yun po, no, may isa po akong best friend. Marami pong best friend. <laughs> Ah, may isa po akong best friend na nagpahiram po sa akin ng kapital. Actually, sabi niya nga po sa akin, "Bray, parang sobrang problemado ka na. Pahiramin kita ng pera. Huwag mo na muna isipin kung paano mo ibabalik. Pahiramin kita ito twenty thousand. Subukan mo yung isaw na yan kasi lagi mo sinasabi yan eh. Baka yan na yun." So, yung twenty thousand po na pinahiram sa akin, yun po yung ginamit ko po pang simula.
Oo. So sa bahay ka lang.
Yes po.
Anong ginawa mo sa isaw?
Ayun po, no? So una, sinubukan po namin talaga siya ipa-crispy. Kasi talagang parang mahirap po siyang gawin eh. Kasi ang busisi niya po at ang proseso. So talagang subok po kami na subok. Yung twenty thousand, talagang pinang-R and D po namin siya. Tapos may mga natira po na pangbenta. So yun po, no? So, um, until nakuha po namin na parang, sige, pwede na to. Try na po namin magbenta. So, yun, the rest is history po talaga eh.
Oo.
Yes po.
Pero yung una mong benta, magkano ang sales mo nun?
Ayun po, no? Um, actually, ma'am, dati, masaya na po kami na nakakabenta kami ng forty packs per week.
At magkano yun noon?
Siguro mga nasa three thousand, four thousand. So, okay na po.
Basta buhay. Basta may kita, tuloy-tuloy.
Basta po tuloy. Yes po. Yes po. Ang ano lang po kasi talaga is sobrang busisi po nitong gawin. Kasi since alam po natin na isaw, madumi po siya, no? Talagang kailangan linisin po siya strand per, per strand po ng isaw.
Mm-mm.
Yun po yung sikreto po nitong product na talagang malinis po siya.
At nasa bahay mo ito ginawa, right?
Yes po.
Ilan ang tauhan mo doon? Ikaw, si misis, sino pa?
Kaming dalawa lang po.
Kayo lang.
Yes po. Ah, ah, isang kwento lang po, no?
Oo.
Ganito po siya, no? So, nung nagsa-start po kami, um, usually kasi may sideline po ako before. So, me-, medyo doon po ako kumukuha ng konting kapital. So, ang mangyayari po kasi nun, madaling araw, pupunta po ako sa palengke.
Mm-mm.
Bibili na po ako ng isaw. Tapos, iiwanan ko po kay misis yung isaw para siya yung maglinis.
So, yung buong araw po kasi, yun po nagsa-sideline ako. Pag uwi ko po niyan, nakasimangot na po si misis sa akin. <laughs> Kasi eight hours po niyang nililinis yung isaw. Pero dun po namin nakita na talagang kailangan as a, kung gusto mo talaga magnegosyo, ikaw mismo yung unang nagsimula. Ikaw mismo yung gumagawa at alam mo lahat. So yun po.
Mm.
Po siya.
And then, pag uwi mo, masungit si misis, anong ginagawa mo?
Eh, syempre po ano po siya eh, ah, ah, after niya po siyang, ah, linisin po 'no, ako naman na po nagpiprito hanggang madaling araw.
Oo. So talagang ano to, ah, kumbaga sipag at tiyaga.
Ganun po yung style. Yes po.
At di mo ba naisip noon, naku, ano ba naman itong pinagagawa ko? This might not work.
Ako po sa akin ano eh, um, isa pong na-realize ko po is, kasi yung mga pinasok ko pong mga negosyo, mahilig po ako yung kakaiba eh. Like for example, yung first concept ko po, um, para siyang level up po na tapsilog. So this is around two thousand seventeen, two thousand eighteen. And yung second ko po is, meron po akong mga menu na pasta tapos may so, soft, ah, soft shell crab sa ibabaw. So parang kakaiba yung mga ideas na iniisip ko. Then eventually, parang iniisip ko po no, isaw? Parang hindi ko na-realize na minsan, yung mga magagandang konsepto po pala is yung mga simple pero may twist.
Oo.
So yun po, doon ko po nakita na parang in, subok ka lang po ng subok kasi hindi nyo po alam kung ano yung kakagatin ng tao.
Mm. Mm. Pero hindi ka ba natakot noon kasi alam mo sikat ang kangkong chips? Marami namang mga chips out in the market. Merong mushroom chips, di ba?
Yes po. Apo.
Did you think, sinong kakain nito?
Ako sa akin naman po, no, um, si isaw po kasi is something really close to us Filipinos. So yung mga nagba-barbecue, talagang ito po yung masabi nyo po na Pinoy.
Mm. Mm.
Kasi isaw is, or any chicken byproduct is a favorite po of mga Filipinos talaga.
Oo. O, subukan na natin, no? So, ito ang isa. Alright, buksan mo siya.
Ah, sige po.
So, ito ang J's Crispy Chicken Isaw Salted Egg Flavor. Okay, buksan mo na, Bryan.
Sige po.
Magkano ang benta mo dito?
Ah, ngayon po, ah, sa online po, one hundred fifty-nine pesos.
Oo. Pero ito, ang ganda ng packaging mo. Pakita natin. May tumulong sa'yo sa packaging mo?
Ah, since graduate po ako ng I T, ako po gumawa lahat.
Ikaw lahat ito?
Opo.
Ang ganda. Ang ganda ng packaging.
Salamat po. Ako na po.
So, may factory ka na ba ngayon?
Ngayon po may commissary na po ako sa Antipolo po.
Meron ka ng commissary at yung packaging mo, saan ginagawa?
Ah, ano po, I think sa China po siya po, sa iba.
Iba naman. Wow! So, kumbaga nag-expand na talaga ang negosyo mo. So, tikman natin tayong dalawa. So, ito yung tunay na isaw.
Tunay na isaw po.
Okay? At ano yung powder? Salted egg.
Salted egg po.
Mm. Masarap nga, nakaka-addict.
Opo.
Delikado to.
Hinay-hinay lang po.
Oo nga, delikado to.
Opo.
So, healthy ba itong produkto mo?
May pagkabut putok-batok po siya.
Well, of course, may chick- chicken intestines, oo.
Opo, pero i- high in protein po siya.
High in protein. At hindi lang yan, may isa ka pa.
Yes po.
Pakita natin to, lettuce crisps.
Opo.
Bago ba to?
Yes po. Ito po yung kasi marami po naghahanap sa amin ng, ah, healthy alternative.
Okay.
So, ito po yung okay, buksan ko na po.
Mm.
Actually, ma'am, ano po
Nauna ka pa. I see. Pero dahil ah, it took you time to find your market.
Sig Yeah, actually ano po yes po. Actually ano po siya 'no, um, since nung lumabas po kasi talaga tayo kay sa programa po 'no, after ilang months nagpa nag-pandemic po, eh.
Mm, sa oo. Ah, kaya.
So, kaya medyo hindi ko po alam yung possible movement na gagawin ko po.
Yeah. Oo. Yeah. Ito ba tunay itong lettuce?
Tunay po siya na lettuce, Batavia lettuce po.
Wow, this is really good.
Opo. Opo.
Mm.
So, yung sa mga naghahanap po ng healthy alternative po.
Oo. Kasi may powder siya, eh, may cheddar ngayon, no?
Opo.
And Filipinos, they love yung powdered.
Yes po.
So, ngayon, kamusta na ang benta mo?
Ayun po 'no, so nabanggit ko po sa inyo 'no, ah, two thousand nineteen, masaya na po kami na nakakabenta ng forty, eighty packs per week. So, to date po, two thousand twenty-five, nakakabenta na po kami ng almost twenty thousand packs per month. Opo. So, available po kami sa S M, ah, S M Supermarts, ah, sa Kultura, ah, S M Snacks. Makikita niyo po yung products. Available po kami sa TikTok, sa Shopee.
Hmm.
And ulitin ko po, it's all because of My Puhunan.
Naku, hindi naman yon.
Honestly po.
It's the Lord. Alam mo yon, the right one, the right time.
Yes po, yes.
Pero palagay mo, bakit ito nagtagumpay? Kasi ngayon may comparison ka na.
Siguro po ano, um, well, unang-una po, um, di po gumive up. That's the number one po. Di po gumive up with faith.
Hmm.
Nasabi ko, kahit anong hirap, basta alam ko, naniniwala ako sa ginagawa ko at alam ko nandyan ang Diyos para sa akin.
Mm.
May kalalagyan po, kumbaga may papupuntahan. Pangalawa po, I think, um, sa dami pong beses ako nag-fail, nakita ko rin po yung tamang gagawin. So, eh, kung katulad nga po nun, it took time, pero sabi ko po ano eh, kumbaga over the hype, mas gusto ko po yung slow building.
Mm. Mm. Mm, mm.
So, nangyari po sa akin is, ako po yung binild eh. Hindi po yung mga negosyo na meron.
Mm.
So, ako po yung nag-mature, ako po yung natuto, and it took time for me to realize na, yes, there is the product, pero ang number one product po pala is ako.
Mm.
Opo.
Napakaganda nun. Alam niyo po, that's a very valuable lesson na, na hindi lang po ang produkto ang dinidevelop mo, kundi pati ang pag-uugali, ang kakayanan ng mismong negosyante o entrepreneur.
Yes po. Yes po.
Ibig sabihin, kayo po yun.
Opo.
Iniisip nyo basta makuha mo na ang manual sa pagnenegosyo, yun na. Hindi. But it's through failure.
Yes po.
It's through hardship.
Yes po.
It's through that kind of discovery Where you will get it right.
Yes po.
Experience is the best teacher, right?
Yes po. Yes po.
Yun ang one. What about eto din? Eto, maliit ang puhunan mo.
Yes po.
Mababa ang cost.
Yes po.
Parang nung una, ang taas ng costing mo sa lahat.
Yes po. So yun po 'no, ang kagandahan naman po kasi, actually sa hindi po nakikita ng tao, medyo may kamahalan po talaga ang isaw. Lalo po yung ganitong process kasi, ah, for example po yung isaw on stick. Ang usual process lang po niyan is from from the bags or from the market, yun na po yun, eh. Pag pag ah, pag-stick po nila, yun na po, tapos na po. Pero on this one po kasi, may linis pa po, inaadobo pa po namin yan. After nun talagang nililinis pa po ng three, four times talaga po 'no, just to keep it na mas matagal po yung buhay.
Mm.
Kasi ang isaw po natin is one year shelf life. So, um, it's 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 really kumbaga pinag-aralan po talaga namin siya. And to start po talaga, puhunan talaga pong mat medyo mataas, pero sabi ko po, if talagang alam niyo po yung gagawin sa pera, may mapupuntahan po talaga, eh. Kasi yun po no, um, darating po talaga tayo sa sitwasyon na matututo tayo kung paano humawak ng pera. As an entrepreneur, you should always think forward, lalo na po sa ganito. Ang negosyo ko po kasi mainly po talaga is in manufacturing. So, bago po siya mapunta sa distribution, kailangan naka-ready na po yung products. So, kailangan po very ano, very maingat po sa pera talaga.
Mm.
Kasi wrong move lang po baka mataas po yung chance na magkamali ka tas mabalewala po lahat. Kasi nasa manufacturing po.
Mm. Oo.
So, yun po.
Ano, Bryan, ang advice mo sa mga negosyante ngayon who are just starting out o gusto magsimula ng food business? Number one.
Okey po. So, naniniwala po ako sa kasabihang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, maraming gustong magsimula na puro dasal lang. Pero si Lord po kasi, He always looks at your actions. So, kung meron kang iniisip na magandang idea, gusto mo magnegosyo, pero wala ka namang ginagawa, balewala po lahat.
Mm.
So, you really have to do it with faith para makita niyo po ano mangyayari.
Mm. Mm.
Kasi hindi porket ginawa niyo po ngayon yan, eh, magsa-succeed na kaagad po yan. Marami pa pong challenges. And that's what entrepreneurs, yung tinatawag po nila entrepreneur, ta- talagang ano po kami, parang ibang lahi po ang entrepreneur kasi yung dami po ng failures na dadaanan niyo, kailangan malagpasan yun kasi doon po kayo matututo.
Mm. Oo. And in relation, please, ha, advice mo in relation to what you've learned with your three failed businesses before.
Okey po. Okey po. So, number, ah, okey na ba?
Number two.
Number two, As much as kaya niyong magnegosyo ng maliit na kapital muna, mas maganda. Kasi what happened to me is, pum- nagsubok po akong pumasok sa mga malalaking kapital na negosyo and without any backup, talagang hinahirapan po talaga, naubos po talaga, no?
Mm. Hmm.
So sabihin po natin you have, sabihin po natin meron silang natabi na one hundred thousand. Maganda po na wag nilang isugal lahat, mag-try muna po sila ten thousand, twenty thousand, nang alam po nila na meron pa po pa kinabukasan sa ka-, kung anong mangyayari.
Mm. Oo. Oo.
And be ready for failure on that one po.
Hmm. Okey, number three.
Number three, ako sa akin po ano talaga, um, sa lahat ng bagay, huwag niyo pong bibitawan si Lord. I think yun na po yung pinaka-strongest for me, no?
Hmm.
Kasi ano po eh, um, talagang there will be a lot of testings along the way. Sa, hindi nga lang po sa pagnenegosyo, kasi once po kasi na-try nyo or nasubukan nyo mag-fail, hindi nyo na lang po tatanungin kung ano yung naging journey nyo eh. Minsan magkakaroon ka na po ng malaking self-doubt. And if that doubt eats you alive at wala kang pinangahawakan, mahihirapan po talaga.
Mm.
So, ako, I, I really, really like to share na hindi po lahat to naging posible kundi dahil sa Diyos.
Hmm.
Kasi lahat po talagang plinano po, plinano niya po lahat.
Hmm.
Lahat po ng hirap na dinaanan ko, plinano niya po lahat yun. And it's kung ano po ako ngayon dahil po sa Kanya.
Ngayon alam ko gusto mo mag-expand.
Yes po.
Eto ang gusto mo. Ano ang pangarap mo sa expansion?
Ako po, um, three, five years from now, worldwide distribution. So gusto ko po na sa iba't ibang bansa, maipagmalaki po natin ang isang Pinoy product na may available po sa foreign countries.
Mm. Kasi ito, proudly Pinoy ito, pero palagay mo ba ang foreigner, gugustuhin nila ang crispy chicken isaw?
Yes po. Actually, um, sa ngayon po kasi nagtatry na po kaming mag-export sa Australia.
Hmm.
Actually, maganda po yung feedback eh. Yung mga ibang foreigners nga po na hihiwagahan, tas pag natikman nila na parang, oh, pakakaiba. So, sa akin po, no, as long as ang unang support talaga po is kung ma-reach po natin O F Ws, mas maganda.
Mm.
Then, I think tinatanggap naman po siya ng foreign taste.
Mm.
So,
Okay, kapag pinag-usapan ang expansion, alam niyo ba mga kaasenso, tumutulong din po ang Department of Trade and Industry sa mga M S M Es na gustong mag-export ng kanilang produkto.
Ang E M B or Export Marketing Bureau ay isang opisina sa ilalim ng Department of Trade and Industry that you can count on or reach out to um, for your exporting business. So whether your business is just starting or growing or nangangarap ka palang mag-export, you can always reach out to our office to guide you through the process of exporting um, Learn about market regulations or requirements, and of course, we can connect you with the right partners. Unang-una, of course, you have to be a registered business under Philippine laws, whether that's D T I or the S E C. Um, you have to register with the B I R and the Bureau of Customs for the client profile registration system. We've also published export guidebooks. So madaling i-access yung export guidebooks natin sa D T I website or sa Tradeline Philippines website. Um, and the easiest would be to get in touch with our office or through our regional offices nationwide. While E M B has the primary mandate over export development and growth, hindi naman nag-iisa yung E M B sa mga government agencies and private sector entities na gustong tumulong sa ating mga exporter. So they, we link them with these export enablers. Ito yung mga tinatawag nating mga institutions na tumutulong sa mga exporters to guide them through the process of, um, compliance. So maraming mga, uh, of course, they can reach out to us and, uh, we link them with the proper partners din. Sa J's Crispy Isaw, so merong, merong mga specific na requirements na hinahanap ang isang export market, especially for food products. Kasi of course, we want to be able to assure the export market that this is safe for consumption. So merong mga requirements na hinahanap depende sa market. So for, um, certain markets like, um, the Middle East or certain halal markets, uh, they would require halal certification for products containing meat. Pero kung food products naman na it's, uh, vegetable or fruit-based, it's not necessary for some markets na, hindi, it's not necessary to have halal certification in some markets. Again, yung requirements would really differ in terms of the products, the ingredients, and the markets that, uh, you export to. Merong dalawang set of, um, interventions or programs ang D T I E M B, um, to inform our, um, stakeholders of, uh, the market opportunities and how to avail of these market op- or how to tap these market opportunities. Una would be information sessions. Um, so we have the Usapang Exports. These are information sessions about, uh, market trends, market opportunities, and, uh, regulations, how to access these markets. And, um, during these sessions, dito rin natin pinopromote yung mga exporter services, not only of the D T I, again, of, of, um, the other agencies as well and other private sector institutions. So, ang pinakamalaking event natin or gathering for of, U S A, of exporters would be the National Exporters Week, which is every first week of December. So this is the, the biggest event, um, where we gather all exporters to, um, to provide capacity building initiatives all throughout the week and, uh, um, interact then with, um, other export enablers. So we make sure during the National Exporters Week to make available, um, the services of other government agencies. So meron tayong sineset up na export enablers na booth or exhibit for them to, to avail again of these services. I would say, of course, focus on developing and improving the quality of your product. So when you export to the world, of course, you not only represent your company, but also the Philippines. So it sets the stage for the other exporters. So, um, quality is, uh, important. Um, communicate well the value of your product to your, uh, buyers. And of course, um, learn and understand the needs of your, uh, market. And, uh, um, of course, the best advice that I can give them is to reach out to E M B. Um, yun, I think yun yung pinakamadaling way for, for them to, to really understand, um, the exporting business and to guide them through the process. Madali lang kasi when, um, there's only one office within the entire bureaucracy that, uh, is dedicated to exports. So when you think of exports, think E M B. M S M Es can reach out to our office through email at exports at d t i dot gov dot p h. And of course, we have our social media pages and the D T I web pages.
So, ngayon nalaman ninyo, ang D T I ay tumutulong hindi lang sa pagme-mentor, hindi lang po kung kailangan po ninyong umutang para sa negosyo, kundi para na rin po sa expansion o pagpapalaki ng inyong negosyo. So Bryan, are you ready for that?
Yes po. Ready ready po.
Oo.
Ready ready.
Nagamit mo na ba lahat ng opportunities, tools that you can get from the D T I?
Actually, yun nga po, wala pa po ngayon kaya it's really a great Yes po.
It is time. Tignan mo yun mula nung nasimulan natin ikaw sa May Puhunan. Maliit yun, nagsimula. Ngayon, nagkita tayo ulit.
Yes po, yes po.
And now it is time for you to use and access the resources that the D T I can offer you.
Yes po. Yes po. Excited po.
<laughs> Okay.
<laughs> Excited po, excited.
Ah, sige, siguro last words if you want to.
Um, sa akin po, um, napakalaking bagay na meron pong mga ganitong programa ang D T I. So, uh, me, na sa totoo lang po nagsimula ng hindi ganun kalaki kapital and may plano po to expand. Magiging malaki po sa aming, for us entrepreneurs, magiging malaking bagay po itong in-offer ng mga tulong po ni D T I. So, maganda pong ano talaga, magamit po siya at ma-utilize para po mas maganda po yung kalabasan po ng expansion.
All right. Thank you so much, Bryan, and good luck to you.
Maraming salamat po.
Good luck to you.
Maraming salamat po. Salamat po.
Alam nyo, hindi lang street food, kundi street smart din ang J's Crispy Isaw. Sila ang patunay na ang lahat ng masarap pwedeng umasenso. At sa mga bagong negosyante na nagsisimula pa lang po, kaya nyo po yan. Kasama ninyo ang D T I para gabayan kayo sa inyong business journey. Ako po si Karen Davila. Ito po ang D T I Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy M S M Es.
Asenso Pilipino.